Ayun guys, nandito naman tayo sa Magsaysay, no? Malapit lang to sa may Pureza Station ng Line 2. Ayan, sa taas. Nandito tayo, update tayo ng Skyway, no? Dito sa may harap na to guys, dito tayo ngayon. Ayan, merong parang tren, no, na kaya meron silang mga tambay dito na traffic enforcer dito sa lugar na to. So marami nang manibagong poste na nakatayo, no, dito sa lugar na to guys. Tapos may mga tren na padaan. Ayan, nakita nyo, meron silang activity doon sa lugar na yon. Ayun, makita nyo, merong bako na gumagalaw doon guys, doon sa lugar na yon. At dito naman sa lugar na to, ayan yung pansin nyo, no, may mga activity sila dito ngayong araw, no. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa pag-update ngayon. Ayan, thank you, thank you very much. So zoom lang natin ng konti, no? Pasensya na kayo, medyo malikot yung ating video. So may parating na train, kaya yung mga sasakyan at motorista natin ay nakatigil kasama yung stopman. So ito yung train na parating guys, ayan. Pansin nyo, ayan. Yan, meron mga panibagong poste na nakatambay na ngayon na inaayos nila. So ang haba nitong train na to. So dito yan sa may malapit ng panulukan ng Pureza Station, Line 2. So dito sa lugar na to guys. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sumusubaybay sa ating YouTube channel. No, tatawid tayo doon sa kabila, no? Pakita natin kung ano yung mga sitwasyon doon na ganap ngayon, no, dito sa lugar na to. Ayan, Magsaysay, Roxas, no, connecting area dito lang yan sa may Pureza Station ng Line 2. No, maraming maraming salamat sa inyo. So dito yung meron silang mga stockpile. Ayan guys, nakita niya na sa ayan, oh, yung ano na yan, yung mga bakal na nakaharang hanggang doon sa lugar na yon. Ayan, oh. Mapapansin nyo may mga stockpile sila dito, may mga bakong Gumagalaw dito guys. Punta tayo dito. Pasyal tayo dito konti para makita nyo yung ano, yung activity nila dito guys. Ang lalaki rin ng poste nito, no? Suabe yung mga poste. So ayan dito guys, ayan meron mga kababayan natin na gumagawa ngayon, no? Kahit maulan, no, tumitira sila. Kahit maulan hanggang doon sa may dulo, no? Check natin hanggang doon sa may dulo guys. Nandito tayo sa may release ng tren, no? Dito tayo sa may release ng tren. Pasok tayo dito. Ayan, meron silang ano dito, tinatanggal nila yung mga putik, no, ng area na to guys. Ayan, no. May mga putik dito na inaalis nila. Ito yung release ng tren. Hanggang doon, di natin alam kung kasama yung mga bahay-bahay dyan na babakbakin, no, na tinamaan nitong skyway na to dito sa lugar na to guys. Hanggang doon yan sa may dulo. So hindi natin alam kung saan pararaanin yung dyan sa ilalim ng release ng tren hanggang dito sa area na to. Ayan. Maraming salamat po at medyo ulan. Inuubo-ubo tayo ng kaunti. Hanggang doon po yan sa dulo. No, may mga tatamaan pa mga bahay dyan guys. No, hindi natin alam kung yan ba ipagpapatuloy pang bakbakin o hindi na. So tawid tayo dito guys hanggang walang tren. Ito na tayo dumaan sa release ng tren guys. Ayan, no. Pasensya na kahit medyo magalaw yung ating video. So palagi ko kayong i-update dito guys, no? Mga ganap dito sa may Roxas Boulevard, no? Dito, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat tayo. Salamat po sa inyong lahat. So tatawid tayo. Tawid tayo dun sa kabila. So yan, tawid tayo guys. Tatawid tayo. Yan, ito yung sitwasyon dito sa lugar na to guys. So hindi natin alam kung pwede tayong pumasok doon. Hanap tayo ng dadaanan natin na makapasok doon. So dito may mga bahay pa rito na tinamaan ng ano, ng skyway na to guys, ng area na to. Ayan oh, may mga bahay pa rito na tinamaan nitong project na to guys. So tingnan natin kung pwedeng pumunta doon sa loob, no.
Ayan, tawid tayo guys. Thank you, thank you. Tingnan natin kung makakasilip tayo dun sa lugar na yun guys. So ito yung area. So, wala nang sila sir. So ito lahat ng kabahayan dito guys, binakbak nila hanggang dun sa dulo. Ayan. Binakbak nila yan at pinatamaan itong project na to guys. So, hindi natin alam ba yung mga bahay dito na halos na patumbok na nung project na to guys. So sana, no, matapos na to at para hindi na ganito kasikip dito, no? Masikip dito sa lugar to. May mga tao rito nagtatrabaho ngayon dito sa lugar na to. Ayan, dito sa lugar. So tawid tayo guys dito sa banda rito. Hindi natin alam kung pwede <laughs> maglakad-lakad dyan sa loob, no? Ay, pwede naman siguro kasi may mga naglalakad-lakad dyan sa loob, sa lugar na to. So, dito tayo mismo sa Magsaysay Project, no? Kung ano tong ginagawa dito. Ayan guys, oh. So, meron pang hindi pa tapos. Tapos doon sa kabila, may mga tao rin naglalakad-lakad doon. So ayan yung sitwasyon dito, yung mga tinamaan ng ano. Ayan guys, yung mga bahay dito na tinamaan. Ayan, tinamaan itong project na to guys. Hanggang dito sa may crossing. Ayan, ito yung crossing guys. Ayan, hanggang doon sa kabila. Ito naman yung release ng MRT ay line 2. Ayan guys, dito lang sa Coresa Station, itong lugar na to. Ayan, itong lugar na to guys. Hanggang doon sa kabila, papasok doon. Ayan, may mga tao tayo dito, mga naghuhukay-hukay hanggang doon sa kabila. So, titingnan natin hanggang doon sa kabilang dulo. So, lilipat tayo ng area. So, natin, silipin natin kung hanggang saan ba yan. So, lilipat tayo doon sa kabila guys, maya maya, no, para makita nyo. Ayan yung sitwasyon dito guys. Ayan. Nandito tayo sa lugar. So yun, maraming salamat po sa inyong lahat. No, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan. So thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So ayan, maulan na naman. Sayang po yung mga bahay na tinamaan dito, yung mga lumang bahay na dati. Ayan guys, oh. Yung mga sinaunang bahay. Ayan, nakita nyo. So ano sa kanila yan, na memorable, no? So ilang dekada na na Katayo yan dyan, tapos no, biglang darating yung panahon na matatamaan ng ganitong project, no. Nakakapanghinayang, no, ilang taon mong inalagaan yung ganyang bahay. Tingnan nyo guys, oh, di ba? Ang ganda ng bahay, no, mga sinauna. Tapos biglang matatamaan ng ganyan. So ayan dito nila tinatambak yung mga lupa, yung mga sheet pile na yan guys na nakatambak dyan sa lugar. Dito may mga heavy equipment na nakatambay para sa kanila. Yan, meron ng tren. Yan, dito sa area natin. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, bye bye sa ating YouTube. Doon, may activity sila doon banda guys. Yan, doon sa iniwanan natin kanina, yung tinawiran natin doon. Ayan, oh. Meron silang ginagalawan doon sa lugar na yung guys. So ayan na yung madilim, no? Sigurado nga babagsak na tong ulan na to guys. Kaya tayo ay magpapaalam na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang, no? At ako po ay nagpapasalamat sa inyo na walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So, bye-bye!